Ho, dito natin simulan ang ating vlog sa pagkain ng ating maagang tanghalian. Ha ha ha! Back to area na naman nga ang inyong bulikat na kaibigan dito sa aming lugar sa San Jose Occidental Mindoro. At syempre, bago natin simulan ang ating trabaho ngayong araw ay pupunuin muna natin ng ating sikmura ng napakaraming gulay na pakbet. Tipid muna tayo ngayon. <laughs> Oh, naka-helmet ang inyong bulikat na kaibigan. Alam nyo na, bata pating asawa. <laughs> Today's video nga ay nandito tayo ngayon sa Magsaysay National High School. Nandito ang ating appointment ngayon sa mga ma. Siyempre, binabati natin ang kanilang principal dito na ubod ng bait, ang Sir Fred Magbanua. Hello, sir! Siyempre, natapos ko na ang aking trabaho sa pagkakataong ito. Alam nyo na, vlogger, nag-video-video na naman. <laughs> Ngayon ko lang napagtanto, napakalaki pala at napakalapad ng paaralan ng Magsaysay na ito. Tignan nyo, oh, may globo sa loob ng paaralan. <laughs> Oh, nakita nyo ba ang Pilipinas na nasa globo? <laughs> At syempre, hindi pa nga ako nakontento. Hinikot ko na ang buong paaralan nila na napakalaki talaga. Grabe. Dito ako dumaan sa likod. Oh, tingnan nyo. Ang lawak, no? Hindi ko akalain na ubod pala ng lapad at laki ng paaralan ito. Pag nandoon ka kasi sa harap, kala mo napakaliit. Pero pag inikot mo na siya, naku po! Parang ang laki-laki ang lapad-lapad. Oh, naikot ko na ang buong paaralan ng Magsaysay National High School. Malapit na rin matapos ang aking video. Kaya naman, baka pwede mo na ba akong i-follow, kaibigan? <laughs> Oh, wag ka nang mahiya. Pindutin mo na yung follow. <laughs> Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. God bless!